Madaming lagas ang ibon yan oh.
Dami.
Dami. Yayak-yakan maigi ay.
Siya nga. Lapat ano, awa, pakadami pinag-ano ng ibon.
Friend, dapat.
Ha? Pakadami nilaglag ano?
Mga minaya pa.
Aba.
Yan.
Ay, kinaman. Ay, hinog na rin nga, ayan oh.
Wala kang dinadali, lalong mauubos.
Yan, oh, na ay pakadaming nasa, aba. Ay lahat. Ayan po, patuloy po ang ating ani. Latik ano? Basang-basa po ay, basa. <laughs> Agad na lalaki na may iwan. Tayo po ipinadiretso na po natin ang obra. Kahit na medyo may ambon po at gawa ng pabagsak ay pabagsak po yung ano ng palay, ay dumidikit na sa lupa. Halos baka po wala na makukuha. Kaya ho ngayon, kahit na ulan, diretso na po yan. Pinagdamihan na po pati ari. Ari po ay yung binhi na hiniling sa atin. No? Kaya po hindi po yan apakadami pong ibon. Oh. Gutom po talaga, apakadami. Oh. Ah! Ah, nadilim. Pagkakapal ng ibon.
Inang gwerya.
Yari na ano ko saan eh.
Yari na.
Eh, hindi pa mabigti eh.
Ito na lang baba, ito.
Oo. May makukuha pa naman.
Ay oo, madami oh.
Madami nilagas din ng ibon ano.
Madaming lagas ang ibon yan oh.
Dami.
Dami. Yayak-yakan maigi ay.
Siya nga. Mabigat ito, magaan.
Mabigat-bigat din.
Basa ayan oh. Diretso na po aray. Kaya pod. Diretso ano ka pod.
Diretso.
Pag hindi naman dadalay pabagsak ay pabagsak ay oh.
Dapat.
Lapat ano, awa, pagkadami pinag-ano ng ibon.
Friend.
Ha?
Dapat.
Pagkadami nilaglag ano?
Mga minaya pa.
Aba.
Yan.
Ay, kinaman. Ay, hinog na rin nga, ayan oh.
Wala kang dinadali, lalong mauubos.
Yan oh, na ay pagkadaming nasa, aba. Ay lahat.
Yan o.
Laglag ng maya at laglag ng ano, ng hinog ano.
Maya. Oo.
Yan oh. Kaya naman ah.
Minaya.
Maya ano, puro maya. Mabigat magaan. Sakto pala ang naman.
Sakto lang. Binawasan lang ang magandang pamamunga ng maya.
<laughs> Ayo, bahagi lang ano.
Namahagi lang sa ganda ng iyong palay, ha.
Ah, ang dami na naman sa poste. Saan nakalilipat yung kasunod?
Ay, tanaw ah.
Ay, sa iyo, itsyad ano.
Pag inatok yan ay.
Ano nga kaya? Di, doon nga. Kailan ba nga nun?
Baka Lunes pa.
Abo.
Ilaw pa ay.
Ay, sa bagay.
Hindi, nag-aantay pa na mag-ano. Wala rin ay.
Ay, saan ba kayo nagsisipag-ano ngayon?
Ani kami sa Tibaon.
Kanino?
Kay doon sa ginagawa ni Elmer.
Oo.
Wala rin naman.
Ah, pagkadami rin nalaglag, ano?
Ah, dami. Laglag ng maya ang lintog.
Siguro ba yung hindi mahagip ay kinakabugla ang ano?
Meron pa para palante, marami.
Ano pare?
Kaya po aray kahit naulan-ulan ay dinali na.
Palante!
Tawag dito pare lagi.
Bubuhatin mo na benta kula. Mamaya na. Tayo po ay doon sa tracer. Sila po ang nagapas.
Oo, parang Junior, mamalante ka na. Eh, mamaya.
Friend.
Ha? Aba, hindi.
Hindi, bini yun.
Binhi. Ay, pagkadami doon na ipon, oh.
Ayaw naman dadalihin.
Kanina pa kami nagapa si Naron. Naron sa tabi. Diyan.
Ah, hindi natatakot sa ano, ano.
Natutuwa pa nga yata.
Puno pa lang ibon na yan ay.
<laughs>
Ah, pagkakapal ay mapupuno yun, oh. <laughs>
Parang siya, nakakunta rin sa Junior.
Yung dalawa.
Tayo na namin dito.
Ay, agad kayo.
Tatlo kayo gumapa.
Apat gagapas kung meron
Ah, ay parang ano yung maya oh. Parang kinukuto. Ate mo tiyad ang maya.
Ay. Ubusin yan.
Ha?
Kanina may minhin.
Kay Kuya Pini dyan sa katabi.
Ay, ay siya. Pag di niya kukunin yan ay.
Lugi ako.
Bakit?
Abay, titimbakin yan eh.
Natitimbangin ba yan?
<laughs> Ah, pagkakapal ng ibon. Kahit nga pala malapit ang tao po ay hindi natatakot ay oh. Yan oh, puro ibon na po yan yun oh. Ah! Ah! Aba. Pagkadamay. Ah, doon naman naipon no. Huli ka sa patda, patdahin ko kaya. Ulambat.
Ay, lamba, naisip ko.
Ilalagay lang kahit saan diyan. Ay, di iilag din yan. <laughs> Yung ay. Akala mo mistulang dahon na yun. <laughs>